Marilao, Bulacan, natupok ang bahagi ng isang bahay dahil umano sa napabayaang kandila. Patay ng matrap sa sunog ang apat na batang magkakapatid, kabilang ang isang sanggol. Ang mainit na balita hatid ni Von Aquino.
Ang sunog na tumupok sa ikalawang palapag ng isang bahay ang kumitil sa buhay ng tatlong bata at isang sanggol sa barangay Santa Rosa, Marilao, Bulacan kagabi. Kwento ng ama ng mga biktima na si Jeremy Sutayco, walang kuryente ang inuupahan nilang bahay kaya kandila raw ang gamit nila. Nagluluto raw ang ina ng mga bata sa labas ng bahay habang naiwan sa kwarto sa itaas na palapag ang mga bata. At ilang sandali lang sumiklab ang sunog.
Siguro nasipa ng mga bata o kaya naglaro na laruan yung kandila. Ayun, nasunog.
Ang mga kapitbahay na raw ang nagtulong-tulong para maapula ang apoy. Nailabas pa nila mula sa nasunog na bahay at naisugod sa ospital ang tatlong bata at ang tatlong buwang sanggol na pare-parehong nagtamo na ng matinding sunog sa katawan.
Taglit lang ho, napatay nga ho ng ano eh, napatay nga ng timba-timba lang yun eh. Eh talagang nasunog yung anak ko dahil siguro doon sa pom na yung pom ang pinagmula ng malaking sunog.
Yung bata sunog na sunog, parang ano eh, hindi mo na maano eh. Hindi mo na mahahawakan dahil matitigas na yung balat, yung sobrang nasunog. Yung mukha.
Pero buhay pa po.
Buhay, buhay, humihinga.
Hindi raw sapat ang kagamitan sa tatlong ospital na pinagdalhan sa mga bata. Kaya naman ibinyahe pa sila patungong Philippine General Hospital sa Maynila. Pasado alas 11 na kagabi nang maipasok sa PGH ang mga batang sina Jemery Cleric, 2 taong gulang, Ashley Jane, 1 taong gulang at ang 3 buwang gulang na sanggol na si Jeremy Jr. na idineklarang dead on arrival. Pasado alauna naman ng madaling araw na isunod ang 4 na taong gulang na si Jerian Aizen, pero binawian din ito ng buhay. Anim lahat ang magkakapatid at nakaligtas naman ang dalawa na isang 11 anyos at 8 anyos na makatakbo palabas ng kwarto.
Ang nakita ko lang doon, yung po pwedeng labasan ng mga bata na hagdan, yun yung talagang nasunog eh. Kaya yung mga bata talagang walang malabasan eh.
Nanlulumo man at halos hindi pa makapaniwala sa nangyari. Nananawagan ng pamilya Sutayco para sa anumang tulong na maaaring ipaabot sa kanila. Von Aquino, GMA News.